Mga vlogger at nakasama. So ayan, si Boswell. Tapos si Human Motovlog. Ayan. Thank you, maraming maraming salamat. Alright mga idol, tapos na tayo maglaba. Ayan. Ayan, ang linabhan, buong ang tanghali. Oh, ayan. Sado, kabila yan. So ayun mga idol, gagawin naman natin ay magwawashing naman tayo ng motor. Ayan. Okay, wawashingan natin. Oh. Siya naman ay nahugasan ko na ng tubig, sasabunin ko na lang. Ayan. Ang sasabunan natin. After natin maglaba, magwawashing naman. Pero parang ang langit ay madilim ah. Ay si Totoy oh. Hi, ayan. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo?
Matthew.
Matthew ano?
Nabal.
Oh, no, no. <laughs> Matthew Nabal? <laughs> Si Matthew Nabal. Ayan, mga linaban ko. Dami, sa dulo. Meron pa doon sa dulo eh. Tapos ito naman, wawasingan natin. Ayan, ipe-flex din natin mga idol. After natin mawashing, ipe-flex naman natin. Ayan. Ito nga pala yung mga logo ng mga vlogger oh. Mga vlogger at nakasama. So ayan, si Boswell. Tapos si Human Motovlog. Ayan. Thank you, maraming maraming salamat sa mga binigay niyo sa aking stickers. Ayan, Motopink, yan, tropa natin. Ayan, Motopink, ito naman yung logo natin mga idol. Ayan oh. Medyo malaki. Sa sunod papagawa tayo, medyo maliit-liit lang mga idol kasi sobrang laki niya oh. Ayan, kay Sir Nads Abdul. Ayan, idol. Thank you. Kay Kuya Mike. Ayan. Petrans 40. Kasulid Motor. Kasulid Moto. Kuya Mike. Wow. So ito naman yung sticker dito sa Barangay Silang, Lopez, Quezon, yung sa Nuestra Señora de Los Angeles mga idol. Ito yon. Yung binibigay nila. Meron pa tayong lalagay sa susunod dito. Dito naman. So ayun, inaalis ko na masyado yung mga sticker dito mga idol kasi ang daming Sticker na, kaya ang gagawin ko, isa-isahin ko na lang dito pisan. Ipipisan ko na lang dito sa baba lahat yan. Yan, mga stickers sa mga vlogger dito sa Lopez. Tapos yan, kay Idol Nads Abdul. Maraming maraming salamat. Moto Pink, Boswell, and Human Moto Vlog. Yan. Follow nyo po siya sa kanilang mga page at sa kanilang mga YouTube channel. Maraming maraming salamat sa especially sa akin mga idol. Yan, NTN Moto Vlog. So, tara mga idol.
So, ayan mga idol, tapos ng ating washingan ng motor. Ayan. Ayan. Ayan, kung mapapansin nyo mga idol, itim na itim na naman, wala na namang alikabok. Ayan. At bagong washing na naman si PA. Kaso nga lang, medyo madilim na. Parang may ulanin na naman. Ayan. So, ayan, magpe-flex naman tayo mga idol. So, let's go.
Panda, panda, panda.